Dahil nga malayo kami sa bayan, kaya naisipan kong manguha ng magugulay. Ito ang tinatawag na labong o lambo. Ewan ko lang sa inyo kung ano ang tawag nito. Ayan, habang ako naghahanap ng magugulay ay mayroon akong nakita na isang itlog na hindi ko alam kung sa, sa anong itlog ito. Medyo may kaba ako na nararamdaman kasi nga pinaikutan ito ng lambat dahil mayroon ngang nakatira dito. Yung dalawang manok at, da, at isang pato dito na wala ng hininga.
Ayan, ayan. Ayan,
Ayan, sinubukan kong uh, kunin, sungkitin ang itlog na ito.
ano kaya ayan? Ano kaya ang itlog kaya ayan? Sa ano kaya ang itlog yan? Ayan, dito natin, titingnan natin dito sa kabila. Ayan, oh. Ayan, kung makikita po ninyo. Ah, naghanap tayo ng magugulay pero iba ang nakita natin. Ah, ay, oh, ayan. Itlog. Ah, ayan. Itlog. Mamaya kukunin natin. At ito, kukuha tayo dito. Ayan. So, ito, ano ang tawag nito sa inyo na lambo ng kawayan? Kasi dito sa amin, ang tawag nito ay lambo. Ewan ko lang sa inyo kung ano ang tawag nito. Ayan, oh. Ayan, kukunin natin ito.
Kapag nakatira ka sa probinsya, talagang hindi ka na bibili ng magugulay dahil narito lang sa paligid-ligid natin ang mga magugulay na libre, pati nanyog at iba pang mga magugulay narito lang sa paligid-ligid natin.
Kasi dito pala, may nakatira pala dito. Ah, dalawang manok at saka isang pato ang kinaumagahan, wala nang buhay. Kaya nilagyan ito, oh.
Mga kabarangay, dahil nga kami ay malayo sa kabihasnan, malayo sa mga kapitbahay, kaya tahimik kami na naninirahan dito sa bukid. Masaya naman ako kahit na wala ako masyadong nakakausap dito o nakakakwentuhan. Mas tahimik nga at mas maganda nga dahil ligtas ako sa anumang mga kachichismisan. <laughs> Lang yun. Mas tahimik ang malayo sa mga kapitbahay. Kaya nga, mga kabarangay, kapag ako lumalabas ng bahay o pumupunta sa bayan, medyo naman naiignorante ako at medyo takot ako sa mga sasakyan, baka naman ako ay masagasaan. Dito, ang naka, nakikita ko lang dito, mga kalabaw at mga kabayo o kaya mga kambing at baka.
Ayan. Talagang hirap naman itong kunin.
<laughs>
Oo. Ito ang, ito ang delikado. Ito ang mahirap. Kasi, hindi ako marunong kumuha.
Dahil nga mga kabarangay, hindi naman ako masyadong marunong nito kumuha, hindi ko alam kung paano ito kukunin, kaya bago man lang siya makuha at maputol ay talaga naman siyang durog na durog na.
Tingnan nyo naman mga kabarangay kung paano ito ko kinukuha. Ayan, tingnan nyo kung ano ang ginagawa ko dito para lang maputol.
Gulay na yan. Ito. Oh, hirap lang kumuha nito. Masisira. Ang hirap lang kumuha nito at masisira pala. Uh. Ah. Ayan na. Hindi ko magaling sa pagmamahal. Oh, ito na ang nakuha ko. At nakauwi na. At ito na, may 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 itlog na.
At
Gulay na. Ayan. O, tara na.
bago ko nga naman maputol, ay aba naman ang sakit ng likod ko.